N T C Region eight, pinag-iingat ang mga mobile subscribers sa pagkalat ng bagong scam. Ano kaya itong bagong scam na ito? Alamin natin mula kay Jane Galit Bantayan, R S thirty-four. Jane, may buntag.
Nagbabala ang N T C o National Telecommunications Commission Eastern Visayas sa lahat ng mobile subscribers na mag-ingat sa bagong scam. I-block ang mga numero na nagpapadala ng mga link. Pahayag ng N T C, pilit na pinapaklik ng scammer ang ipinadalang link upang makuha ang impormasyon ng isang biktima. Ayon kay N T C Regional Director Engineer William Zabala, ito ay isang uri ng panluluko. Paliwanag ng N T C, upang mahikayat ang bibiktimahin, ginagamit ng scam ang identity ng isang financial institutions o government institutions upang mahikayat ang subscribers na i-click ang nasabing link. Babala ng N T C, iwasan i-click na maaaring makuha ang impormasyon at magkaroon ng access sa mga personal na account katulad ng GCash o kahit pa account sa bangko. Kinumpirma ni Zabala na wala pang naulat o reported cases dito sa Eastern Visayas, ngunit hinihikayat ang publiko na maliban sa pag-block ng numero ay maaaring i-report sa N T C kung nakatanggap ng ganitong uri ng scam. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.